Matapos mapicturan ng anak ni Rosita Caballero ang titulo ng lupa ni Benilda Ebuenga ay nagpagawa na ng mga fake na dokumento ng lupa si Rosita Caballero, ang nag-land scammer ng lupa ni uh,
May titulo kang kapot manungod Igwa ka tabi. Ngunyan tabi na tabi ni. Ang tuyo kan abogado niya, kulang manungod sa titulo. Pag may ikap, pahiling ka ngunyan na dapat na kapot. Tapos ang restaurant Tayang kuta, na natin ko man nagiging ato dahil nakataas na Kaya lang,
Hindi, tama ang
Benilda Ebuenga.
ah, ano kay ni, ang obligasyon mi, tamay nagreklamo, maaktibar kami.
Kahaloy-haloy mo. Mm. Mm.
Pero abot sa ibang parte, dahil na kami kanlabot.
Mm.
Iyo? So, kung may titulo ang dagang iyan na pig, nakapot ika na pig kay guwan ninyo kay problema, pwede mo daw tabi iluwas na para mahiling iya. Iyo ini.
Mm. Hindi, muna na. Ay, si Andy para ko.
Ah, katibayan ng
Picture
Aurelian. Ma ano ano basada mo na. O, ang title lang ang basahin mo. Dahil ka na kan magbasa entero ta grabe yan. Ang title lang.
Picture mo.
Ini lang sa taas. Bay mo na, ta ipabasa pa na. So title lang.
Hindi mo natabi basahon.
Dahil nabasahon.
Dahil na. Basta pipapicture lang ko.
Ayun yung tabi ang titulo na nabining kan dagang ana pagkaigwahan ki diferensya ho.
Iyo. Oo.
Sige.
Pa, ayan akong basahan, ano, ta para ma-picture ako pa.
Mm-mm. Ayun man lang ang tuyo niya. Ho. Sige, picture eh.
Sige, bare kan ko para ko. Hindi na, picturean mo dyan, oh.
Ako nga ni, di ako na.
Alat mo na, tabi. Sige, pa. Pa. Sige na. Ang aram ko kan titulo, may drawing yan, ha.
Dahil pa, da, dahil na kita labot ka.
May mapa dyan. Dahil na, o dahil na kita labot yan.
Sinda kaya na ano.
Oh.
Mm.
Nagawa kita na.
Kasi
Pero di mo.
Halian sa D N R? Paano?
May titulo ako dyan, may drawing sa.
Sain, sain, sain ining titulo? So, sa lang dyan na kapababasa? Sabi?
So, ko niyan, dara naan.
Entero ano yung
Tapos, pati sa sa balay mi.
Oh, sige, sige, ay, pagturisan din.
Ay, magparahapot.
dahil kasama yung balay ninyo.
Aw, tigapot ko lang kinamarita nga hindi na
So, abot sa na duman sa linderoan.
Ayun na.
Nang, ano po ko sa imo?
Hmm.
Saraya tabi.
Henry, di ka magpara, para nagsampay kami, pagparamudahon mo kami.
Yan tabi, si Marcelo tabi na sa ita, nagsampay lang tabi kami.
Kasi, uh, grounded kasi kamo dyan sa anong yan, lupang yan.
Dahil takapot ka ang tabako mo
Kasi may...
Malimungon yan duman sa balay.
sa diri.
Uh, ata,
Mara.
Di man kami ki respect na.
grounded baga kamo dyan?
Ano mang grounded?
Ano, siya panutik.
Sige, dumungan ka. Kung bakit gusto mo mag-grounded.
Mhm.
Kaya nga, grounded ka baga dyan.
Dahil mag-grounded.
Kasi sa ginawa mo, kung di ka mo naggibo kay kalukuhan dyan,
Nasa taday ka
Pero sabihan tabi kami ki, mapaasan ka kami ki daga.
Dahil ako lagi po kikalokohan, bako man sa diri.
Ayun ang
kung di naggibo kay
Tay.
Iyo nga ni.
kalukuhan,
Bako man baga ang sa diri.
Tapos na ang kaso, di ka na magpararibok ha.
Oo. Sa mga lula.
Oh, dai pa man pala tapos baga nagsampay lang kami ta.
Oo, iyo. Iyo.
Madulumlumon.
Basta diyan, nataramon ko sa
So,
nat natakaswapong pig ano ko kamudman, day man.
inyo, pag-abot ka mo sa pag-abot ka mo sa may problemang
ako paristorya
Proteksyon ka man?
daga,
ko kami. Di man ta.
Ha?
dahil ka mo pwede diyan magbatoy mo na kung ano, ta may problema pa habang dahil nasusolusyonan.
Iyo.
Ang ano mi lang duman.
Kundi, baga,
Sabi ni sabi ni attorney, yaon ka mo, pwede ka magbatid siya. Yaon ka mo.
so, so duman lang sa daing problemang daga, duman lang.
Oo.
Pero sa may problema, dahil
Dakula.
Dai man
Dakula man.
pwede.
kami nagkalulumon.
Iyo? O sige, tapos na kita.
Para naghalayhay.
O sige, go na kita.
Oh, iyo pa.
Iyo man lang iyan na ang Toyota.
Ayun man lang tabi.
Oo.